Sana iyak siya.
Wala na. Grabe naman.
Ay, madilim, madilim. Sige, sige, sige.
Grabe naman si Ma'am.
Bakit?
Ginawa siya ko to, pinagdampot siya.
Nakikita na ako. Grabe naman kahit na ba galing ka book na dun.
Pare, ang gwapo mo.
Picture mo naman ako. Hindi pwede magbibideo.
Oo. Okay, nandito po tayo ngayon. Nakita po ay kanina pa ay kasalukuyan nakita namin si Kate. Ayan, kasama po ngayon niya si Sama kami, although, although, ha, although, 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 and everything, kasama niya po. Although, si, alam niyo po ba, hindi niyo po ba alam na, si Kate na, si Kate na po, official na to, ha, si Kate na po at si Paul.
Lapit mo.
Pero tignan niyo naman po talaga. Gawa ko po sa kanya. Opo ko po sa kanya, hindi ko po gagawin niya. Ayoko.
Ay, tama na!
Ay, wala, ano sabi mo dyan?
Alam mo, naramdaman ko nahihiya rin ako.
Ayun po, at saka sila kayo na po kinakausap ano nangyayari. Nasa B F B po kayo, yari ka! Ayan, nag-uusap po sila. Ay! Sabihin mo na, Kate!
Ay,
Naman hindi nakakahiya ka na sabi Amber.
Ay, hindi na kasi!
Ouch naman yan! Ano ba yan? Ayoko na. Bukas nasa hot seat ka, Kate. Asahan mo yan. Reaction mo, Paul. Paul, ano ba yan? Humarap ka naman dito. Ano yung reaction mo sa nangyayari?
Dito ko sa Angeline.
Paul, andito na si Anjanette. Ano naman sa'yo mo dyan?
Tama sila na nga eh.
Okay, nandito po tayo ngayon sa ano, municipal compound kung saan kung saan kasalukuyan po nating nasasaksihan ang pag-uusap ni Kate. At kasi ganito po yan. Si Kate na po, pati si Paul. Pero po, pero po ngayon, tignan nyo, nag-uusap pa rin po sila. Ay, may dalawang Becky Lou. Grabe!